Ano po ba nangyari kay Bea? Bakit po nagkaganon ng kanyang mata?
Nung nag-aral po siya ng 4 po siya, pag umuwi siya sa bahay, sabi niya, ang mata daw niya, minsan daw sumasakit, na lumalabo daw minsan.
Mm.
Tapos, hindi naman namin pinansin kasi hindi naman lumalaki siya. Tapos, nung ano na po siya, sabi niya, "Mama, bakit hindi na makakita daw yung isang mata niya?" Unti-unti na lumalabas yung ano niya, yung mata niya.
Mm.
Unti-unti na lumalabas siya.
Mm.
Tapos noong 2021 po, ano na, lumabas na talaga po siya. Yung dinala namin po siya.
Lumuwa.
Opo, lumuwa po siya. Lumabas na po talaga. Tapos dinala po namin.
Paglabas, yung mata po na ay nakaano po, nakaluwa ano, pero ano naman po, hindi ho maluwag kumbaga. Intact pa rin siya sa ano, sa mukha ni Bea.
Opo,
Yung eyeball, ibig sabihin, yung eyeball.
Ayun, ay.
Ah, nag-pop yung eyeball.
Nag-pop no, parang oo. Pero nakakita ba siya doon sa mata na yon?
Okay.
hindi po.
Bulging eyes.
Aha, hindi na siya nakakakita doon sa isang mata.
Okay.
Yung isang mata, kamusta?
Opo. Opo, wala naman po problema. Nakakita po yung isa niyang mata.
Siguro maganda kausapin natin yung ano, yung ating doktor, no?
Yung doktor.
Para magkausap din sila ni nanay.
Oo, oo. Oo.
Oo. Kausapin po natin ang ating doktor para makuha natin opinion.
Oo, para ipaliwanag sa atin ng medical, oo, na rason, no, tungkol sa proptosis na tinatawag. Makakausap po natin, ayan, naka-standby na pa po, ang ating optis, orbit at plastic specialist na si Doc Marco Tumalad.
Oo.
Magandang hapon, Doc Marco.
Magandang hapon po, Sir Julius, Ma'am Tintin.
Oo. Ito po, Doc, nakikita nyo, no? Si Bea, may bulging eyes siya. Tama po ba? Proptosis ito?
Well, yung ano po, yung condition po ng mata ay na pag lumuluwa siya forwards is proptosis.
Opo.
So yun yung ano parang finding, yung proptosis. Pero yung proptosis, madami siyang potential na dahilan.
Mm.
Okay? So basically may force na tumulak sa eyeball niya palabas.
Mm.
Okay? So pwedeng dahil yun sa pamamaga inside the ano yung bungo na nag-house sa mata, pwedeng may namaga na tissue doon, natulak yung mata palabas.
I see.
Pwedeng nagkaroon ng trauma, such as pag kunwari na basag yung buto, tapos na kuwit niya yung mata niya palabas, or kung nagdugo sa likod, tapos natulak yung eyeball outwards. Tapos, posibilidad din po is kunwari may bukol na namumuo sa likod, Na yung bukol din, pwedeng madaming sources, no?
Mm. Oo.
Pwede siyang dahil sa mga daluyan ng dugo na abnormal, pwedeng siya dahil sa mga nerves na abnormal, pwede siyang metastasis from other, baka may bukol siya sa ibang bahagi ng katawan na tapos may na-implant sa likod ng eyeball, tapos natulak siya palabas.
Mm.
Tapos, yun, madaming types of tumors na pwedeng mag-cause ng proptosis na condition.
Mm.
Okay, so pwedeng, yun nga, sa trauma, pwedeng dahil nagkaroon infection, nagkaroon ng pamamaga, pwedeng may bukol. So yun yung many potential causes.
Mm. Oo. Pag ganyan po, Doc, na hindi na po nakakakita, wala na pong chance na maibalik yung paningin ng isang bata?
Usually po, unfortunately, kung once may nasira ng tissue, lalo na yung tissue na ginagamit para makakita, such as yung ugat, yung optic nerve, o yung retina, kung nagkaroon ka na ng damage doon, usually irreparable na yon.
Mm.
Oo. So, ang mangyayari po dyan, kinakailangan magkaroon ng operation.
Well, for her case, yung importante po malaman is bakit siya lumuwa.
Oo. Baka,
Okay, kasi that could be
Ayun.
siguro,
life-threatening po.
Yeah, oh.
So, kailangan yung i-manage.
oo.
Pero unfortunately, parang ang tagal na niyan, di ba?
Mm, mm.
Since 2021, tapos unti-unti siyang tubo.
Oo.
So, kailangan ma-investigate ng masinsinan para malaman kung ano exactly ang nangyayari sa likod.
Yun. Ito po ba ay rare or maraming nagkakaroon ng ganitong kondisyon, Doc?
Mm.
Rare po ang orbital tumors, pero for my specialty po, madalas sila yung pumupunta sa amin ng mga pasyente.
Mm. Mm.
So yan yung mga conditions na tinitreat namin, pero rare yung nagkakaroon ng ganitong problema. It's hindi talaga siya usually nangyayari, but kung mangyari po siya, kami po yung doktor na mas mainam na makakatugon sa ganitong condition.
Mm. Mm.
Mm. You mentioned, Doc, life-threatening.
Mm.
In what way po siya life-threatening? How po?
Potentially life-threatening, right, life-threatening naman po. Pero kasi if any tumors po, kung may malignant tumor, so yan yung mga conditions na tinitreat namin. Pero rare yung nagkakaroon ng ganitong problema. It's hindi talaga siya usually nangyayari.
Mm. Mm.
But kung mangyari po siya, kami po yung doktor na mas mainam na makakatugon sa ganitong condition.
Mm. You mentioned, Doc, life-threatening.
Mm.
In what way po siya life-threatening? How po?
Potentially life-threatening, right, life-threatening naman po. Pero kasi if any tumors po, kung may malignant tumor, actually even yung benign, no? Kasi ito yung mata natin, katabi niya lang yung utak, yung utak niya nasa taas niya lang at nasa likod. So anything na pwedeng umabot sa utak, Pwedeng maging life-threatening or if type of tumor siya na nagme-metastasis, pwede siya lumipat sa ibang organs ng body.
Mm. Ah, oo. Oo.
Oh.
Pero it doesn't mean na yun yung condition niya. It can still
Mm.
Oo, oo.
be benign given yung history.
Dapat talaga ma-diagnose siya, no, Doc?
Kaya nga.
Ma-check up siya mabuti ng mga doktor.
Yeah. Yeah.
Napaka-importante po na matingnan at masuri ng masinsinan para malaman natin kung ano yung susunod na hakbang.
Correct. Yeah.